Nagsagawa po muli ng panibagong anti-colorum operation ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT sa labas po ng Kalakhang, Maynila. Si Bel Custodio sa report live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, tuloy-tuloy pa rin ang anti-colorum operation ng Special Action Intelligence Committee for Transportation o SAICT maging sa labas ng Metro Manila. Sa ngayon, apat na kolorum na van na ang nahuli ng SAICT dito sa Santa Rosa, Laguna. Shuttle service ang hinarang ng SAICT dahil bumabiyahe sila ng walang kaukulang prangkisa.
Yung dala ko kasing ano, hindi ko naman alam na ano na pala yung expire yung dala ko. Pero ano na eh, papunta na dito sir yung dala kong papel sir.
Na bago.
Oo sir.
Ah, okay.
Nalimutan ko lang gawa ng ano, kala ko kasi ano.
So may bago kayo pero hindi nyo nadala.
Oo.
Nung ma-check po natin yung mga sasakyan, nakita natin yung kanilang mga papeles ay hindi po tama bilang isang shuttle service dahil meron nang nilalabas na prangkisa ang LTFRB para doon sa mga shuttle service. Then yung kanilang mga pinapakita, gaya nung isang nakita natin na van, ay meron siyang kontrata doon sa kumpanya kung saan siya nagsa-service, kaya lang expired na siya, isang taon na.
Babala pa ng SAICT, hindi covered ng insurance sa mga pasahero kung sakaling madamay sila sa road accident habang nakasakay sa kolorum na sasakyan. Ito naman ang mga katumbas ng multa ng mga mahuhuling kolorum na sasakyan. 1 milyong piso ang multa sa mahuhuling kolorum na bus, 200,000 pesos naman ng mga truck, van, AUV at SUV. 120,000 pesos naman sa kolorum na sedan. 50,000 pesos naman ang multa sa mahuhuling jeepney at 6,000 piso naman sa kolorum na motorsiklo. Ayon sa SAICT, patuloy silang manghuhuli ng mga kolorum na sasakyan lalo na sa mga papuntang Metro Manila. Daya yung nahuling apat na kolorum na van, pagmumultahin sila ng tigda 200,000 piso at dadalhin sila o i-impound ang mga van na ito sa impounding area ng Central Office ng LTO. Sa ngayon, Dayan, may hinuli pang isang bus at bineberipika kung ang mga kaukulang papeles ng rehistro nito. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.